Suportado ng League of Provinces of the Philippines o L P P ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na papanagutin at kasuhan ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno na nang-abuso at kumita mula sa kaban ng bayan. Ayon kay South Cotabato Governor Reynaldo S. Tamayo Junior na siya ring presidente ng L P P, nagkakaisa ang lahat ng mga gobernador sa bansa na suportahan ang adbokasiya ng Pangulo para sa transparency at mas pinaigting na laban kontra korupsyon. Binigyang diin ng gobernador na malinaw ang anomalya sa ilang flood control projects kung saan bilyong halaga ng pondo ang nawaldas dahil sa katiwalian. Idinagdag pa nito na madalas din umanong dagdagan ng ilang kongresista ang pondo ng proyekto upang makakuha ng dagdag na pondo na nauuwi sa kickback. Dagdag pa ng gobernador, ikinababahala rin ng Pangulo ang paulit-ulit na modus ng ilang politiko sa paglustay ng pera ng taumbayan sa pamamagitan ng mga ghost projects na hindi naman natutupad at hindi napapakinabangan ng mamamayan. Kasabay nito, ipinahayag ni Governor Tamayo na bukas din ang L P P sa panukalang pagbuo ng isang independent body na magsasagawa ng malalimang investigasyon sa mga maanomalyang flood control projects upang matiyak na mapanagot ang mga sangkot at maprotektahan ang pondo ng bayan.
Ako, suportado ko ang direksyon ng ating mahal na Pangulo na kailangan talaga mag-create ng isang committee na mag-investigate sa problemang ito. Sa totoo lang, ang mga nangyayari kasi niyan, minsan, alam mo, ang hirap kasi kasi kung titingnan mo, pag merong one hundred million na project, automatic kasi yan sa program of works, nakalagay kasi talaga dyan. Uh, average ten percent talaga yung contractor's profit, nakalagay na talaga dyan.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!